Subo. Kain na tayo, mga Kamads Diary! Alam niyo, ang sarap-sarap talaga ng naluto ko. Namiss ko talaga tong sweet and spicy adobo. Kain tayo! Ang sarap. Ang lambot ng karne, mga Kamads Diary. Subo. The best. Grabe. Nanunuot talaga yung sweet and spiciness ng niluto natin. At ang sarap talaga nitong ano ha, karne na meron taba. Sobrang namiss ko talaga tong luto na to, kaya talagang ito na talaga ako. Mapaparami na naman tayo ng kain.